What is up guys? It's your boy Roy Shiozawa, and for today's video, ano, may biglaan trip tayo na ganap. So, mag-Aquaplanet tayo na guys. First time ko mag-Aquaplanet na. So, matik to paguran to. Dahil sa mga slides and mga ano lang yan, buong araw lang naman kami, pero syempre yan dalawang damit, dalawang short, jacket, no, toothbrush, mga kailangan, no. Yeah, so yun lang guys, no. Kita-kits tayo mamaya, no. Mga alas 4, alis na kami ng madaling araw. So yeah. So dadaanan na pala ako dito ng tropa ko, no. So kita-kits tayo mamaya guys. Okay na. Solid yung kamay mo.
Bili na lang tayo sa 7-Eleven ng mga
Ito si Boske mo. <laughs> Pakita ka naman, Geb. <laughs> Ay, Boske mo.
Kem, hindi gumagana to, Kem?
So magano kami, magluluto kami ng abobo.
Abobo.
Paano maglagay ng mantika? Ganito lang yan guys. Uy, putang ina.
Mahirap na.
Hinawakan natin itlog. Guys, magbabalot tayo ng itlog. Tara, join me!
Oo, siguro.
5 hours later.
So yun guys, okay na yung itlog. Ayan.
Yun na lang ganun.
Ayan.
Depende sa'yo kung toyo or suka agad papakuluan mo.
Para manuot yung ano no, yung lasa ng suka.
Nandun yung asim.
Yan. Ah, ganun pala yun, chef. <laughs> Lagyan na natin yan ng toyo, guys.
Yung toyo. Kasi ang lasa niyan, nasa toyo ng jowa mo.
Ano? <laughs> Gag. Toyo daw ng mga jowa.
Ilan to? Masyado.
Eh di nanonood yan sa ano, sa galit. <laughs>
No. Pag tinikman mo yan, manunuot ka sa galit.
Ano? Ito na lahat. Omsim. So magliligpit na kami na. Hindi. Kuha tayo <laughs> ng tampulots. Tangina, baka galawin ng pusa amin.
Hindi gagalawin yan.
Yung sakto lang o ano.
Yan.
Sabaw, sabaw, konti.
Teka lang, relax mo lang.
<laughs> Nagugutom na ako eh.
Masyado.
<laughs>
5 hours later.
Ay, naka-play na yan.
Hindi na sarap. Gising
Ay,
Okay na gising.
hindi mo ba, mahiya ka lang.
Ayo guys, kanina pa kami gising, no? <laughs> Hindi namin kaya mag-content. Time check guys, alas 4 na talaga.
Alas 4 na. Hindi yung gising na.
Hindi namin kaya mag-ano eh, kunyari.
Ito mo na.
Dapat buksan yung bintana, pre. Sunog ka
Gago tanga,
Gagos.
na.
nila giniginawa ako kanina.
Hindi mo ba nakita yung pagkatiklop ni Roy dito?
Ayun, ang tigas ng lapag. <laughs>
Kaya pakiramdam ko, may bukol na yung likod ko eh.
Kulo na, dyan ako umiga oh.
Mga lalaki din.
Ayun.
Ha?
Fresh blood din ata yun.
Puta ka na, kinain pa natin.
Yo, what's up guys? So time check tayo, no? 4:28 na ng umaga, no? At paalis na kami, no? Punta ng Aquaplanet. So madilim pa guys, no? Legit. To, ayan na!
Ngayon po, ngayon po.
<laughs> Nandito na po kami sa ano, no?
Aqua Planet.
Ikaw na pumila.
Ha?
Isisend ko sa'yo sa Gcash. Hindi, matutulog muna ako, pre.
Ngayon, gago.
Hindi, matutulog muna din kami.
Oh.
Hindi, saglit lang ako, pre.
Hindi, wala, ayoko, hindi, ayoko, ayoko.
Habang hindi pa kayo nakakapasok.
Ayun guys, nandito na kami ngayon sa Clark.
Hindi na namin alam kung nasa na kami.
<laughs> Tulog muna bago slide. <laughs>
Nananaginip na mag-slide siya.
Aquaplanet.
Hindi, matutulog talaga ako, pre.
Matulog ka na.
Pwede na ba ako maki-CR?
Yo guys! Vlogger me, bro.
Touch.
Ayun na.
<laughs> Ah, mataray.
Ha?
Okay na?
Kain muna bago mag-slide, no? Para pag ano, pag slide mo, may kasama tayo. <laughs> And guys, papasok na kami sa ano, no, Aquaplanet. So tara.
Bawal na po lumabas, no? Pag ano?
Yes po, one entry, one exit na po tayo.
Okay. Sige po.
Thank you po, enjoy the park.
Sige po.
Pakitap lang po ng wristband sa may tatlong guhit. Thank you. Enjoy the park po.
Paano tayo magre-rent ata?
May mapa, boy. Punta mo natin yung mapa.
Ang hirap naman dito, mamamulubi ka.
Guys, Aquaplanet, here we go!
Ah, hindi. Ito kailangan. Ito ba kailangan?
Aquaplanet, guys. Tayo natin si Kim pumasok.
Ayun o. Ayun o.
Gago. Tang ina. Ay, ito. So dito ko napagtanto no guys, na sasakyan ko yung iba, pero itong tinuturo ko hindi hindi. Kasi baka himatay na ako. Yung drop, gago. So yan si Bossman, no. Bossman.
Shopping ka pa kala.
So yun guys, try muna namin to, no. Yun guys, kukuha pa ng ano, no, ng salbabida. First try. Dalawa niyan, boy. First try. Dito. Ang ina, parang nakakalula rin to.
Wala nga eh. Hindi, mababa pa yan. Isip ko nga.
Wala naman tayong problems dito, sir. Recent surgery, heart condition, mataas ang presyon.
Wala naman.
Wala po.
Rubber position natin, hawak tayo mahigpit, walang magtataas ng kamay, okay?
Okay.
Walang mag-aalog ng tube, subject sa loob ng slide.
Sige po. Ang taas. Guys! Ang ina. Oh, kami. Magkaka-surgery pa lang. <laughs>
Ikaw, utang yun. Taas naman ito.
Ay, gago ito!
No? Ano ba yun?
Okay, guys. Go! Tagina! Okay, yan. And guys, ito na. Tangina, hindi na record yung una. Pero tatry namin yung pangalawa. Itong kabilang side. So ginawa namin yung pula, no? Ito namang kabila. Let's go! Guys! Oh my God!
Ano to? Kamusta unang try?
Saya.
Saya.
Para akong tanga.
Eh okay, <laughs> natatakot ka na nun eh.
Ay, naantok pa ako gaga.
Dito tayo yo. Next, doon natin sasakyan, boy. Solid guys, unang ride pa lang. Hurricane to eh.
Ito nga.
Ito yung ano, dito.
Ha?
Ito ba yun?
Ito. Ano, bawal tayo ano, lumabas?
8 waves muna tayo.
Ha?
8 waves.
Ano yung waves?
Saan?
8 waves. Yun. Ano? Sa ikot lang pala, mabilis lang naman yun eh.
Ah, ito yung ano, yung biglang gumagalaw na lang. Tatry namin yung pinaka mahirap na ano.
Yung nagalit yung sa budget sa akin. O doon.
Tangina, nakita mo naman yung taas niyan, boy, oh. Matik yan, iikot-ikot ka sa loob niyan, eh, no?
Ganun na ba? Sarap. Talagang tanggal yung kaluluwa.
Tanga daw, isipin mo, dito ka na lang didikit, oh.
Dito kami guys sa pinakamahirap na. <laughs> Ang lamig, gago. Lubog, lubog, lubog. Lakas ng current. <laughs> Oh, sige. Boom! <laughs>
Isip ko na eh, iilay na kita. Ilay mo na nga si Roy.
Nakadikit na sa ano, boy. Ah! <laughs> Tangina. Woo! Ang ganda yung dalawa doon, no? Romance! Ayun, oh. Tuto. Tuto. Uy, tangina, ang bilis ng puta. Ang bilis eh. Chilling lang eh. Eh. Clip. <laughs> Gago. Gago po.
Kaya tayo, pre.
Solid. Hey. Tara mga katama. Yeah. Good shit. <laughs> Ay, apatan yan.
Apatan yun, apatan, apatan yan.
Tayo!
Basic lang yan, tara. Pwede yan.
Meanwhile.
Yung mga audience. Ay, ayan na sila. Chill lang.
Ang dami ko
Gago!
Ayan pa, may isa pa, pre. May isa pa. Sino kayang babagsak?
Kain tayo.
Ay! Wave pool! Woohoo! Wow! Game!
Kaya lalapit na eh.
Mas nakakatakot pag nakatalikod.
Oo, oh, gagi. Gusto ako tao.
Ay, ayoko na. Oh.
Netflix! Netflix, no?
Pinay.
Ano, tornado na? Tornado na ba? Tornado na, Roy?
Ha?
Tornado na, ginawa ko isip.
Ano?
<laughs> Tangina. Tara! Kami guys. Solid. Next, tornado.
Ito, pre. Ito na.
Ito na.
It's time.
Yan na yung pinaka-extreme sa akin.
Let's go! <laughs> Let's go!
Di parang kanina lang din eh. In the rough.
Oo.
Dito. <laughs>
Diyan lang hininga ko ata eh.
Lakas ng hangin, pare. Ayun guys. Oh. In a drop, gago.
Tangina pa tayo agad.
Lamig dito. Ayun na guys.
What the fuck is this?
Hindi mo na mga camera mo, sir.
Peace lang naman yan eh. Let's go.
<laughs> Napalunok na si Kevin.
Meanwhile.
Solid.
Sino yung video na? Ikaw, Lex?
Next experience.
Sige po. Yun din, meron din kay Lex.
Never na.
Tapos yun yung next natin na dalawahan yun, dalawa.
Ano, isa pa tayo doon?
Isa pa tayo. Wait lang, pabalikin ko lang yung kaluluwa ko.
Isa pa?
<laughs>
Ayan guys, oh.
Kailangan
Nandun na.
Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang pusa dyan.
Oo. <laughs> Uy, tangina. Purple. Ayan sa purple guys. Bala na dis. Oh, motherfucker! Wow! Oh! Wow! Ay, gago, gago! Gago! Hindi ako makita. Ay, putang ina! Ay, putang ina mo! You know guys, medyo pagod-pagod na pero laban lang.
Tapos nakatawa ka.
<laughs> Random gago sa mukha. Ayan na to. <laughs> Sige na. Ayan na Kem. Basahin mo lang. Yo guys. Last ride. <laughs> Last ride no. Ito na ang pinakaunang sinakyan namin. Ito rin yung aming last ride. Ayan. Ayan, bagsak natin dyan, no. Ito. Gagong bilis. Hala ka! Hala ka! Hala ka! Uy, uy, uy! Gago! Oh, shit! Oh, fuck me! Wow!